Maggulay tayo ng organic drumstick, yung bunga ng malunggay. Maganda po ito sa lahat ng klase ng sakit. Tapos may organic okra, ay talong. Ito po siya, oh, organic. Fresh from the garden. Fresh from the garden. Then may kulitis po ako rito. Tsaka ano to, okra. Nakuha ko dun sa aking garden. Ayan, oh. Kalkalunay in Ilocano. Paka-organic po ito. Organic. Yes. Masarap ang gulay. Masarap ang gulay. Ito po kalkalunay. Fresh from the garden. Hindi po nila alam ito dito. Mga nakakaalam lang yung mga Pilipino, most of the Filipino. Pero karamihan Ilocano ang nakakaalam dito. Kalkalunay. Mm, fresh from the garden. Yan. Organic. Yan po. Salamat.